Yan. Isang mapagpalang hapon sa ating lahat, isang mapagpalang araw, anong oras naman po pinakikinggan. Dumako tayo ngayon sa panibagong aralin ukol sa kaisipang Asyano. At unahin natin ang China. China bilang gitnang kaharian. Naniniwala tayo, no, na meron na tayong paunang pagtalakay, no, tungkol sa tinatawag nating sinosentrismo. Ang sinosentrismo ay pinaniniwalaan natin na pinaniniwalaan batay sa konsepto na mga Chino ang gitna, ang, ang China ang gitna ng mundo o daigdig na ito. Dagdag pa, kinikilala na ang Chino ang sentro ng mundo dahil nga sa paniniwala nilang yan. Okay? Ngunit bago natin umpisahan, alamin muna natin ano ang ating mga layunin. Napahalagahan ng kaisipang Asyano, yun ang pinakamahalagang layunin natin. The most essential learning competencies na pwede nating kunin sa araling ito. Next ay yung mga tiyak nating layunin. No? Yung ating mga tiyak na layunin. Yan. Yung paghubog ng kabihasnan, siyempre, na, nakita na natin yan. Pero natutukoy natin yung idealismo at paniniwala sa Asya. At siyempre, natatalakay yung sinocentrism at divine origin. Okay? Umpisa na natin. Ano ang paniniwala ng mga taga-China? Naniniwala sila, nausbong sila sa Ilog Huangho. Ito yung isa sa mga ilog ng sinaunang kabihasnan sa daigdig. At yung Zhongguo, may paniniwala na sila ang Middle Kingdom o gitnang kaharian. Okay? Yan, yung sinosentrismo. Yung sinosentrismo na naniniwala na sila ang superior, no? Natatangi ang kanilang kultura sa buong daigdig. Sila ang gitna na mamamagitan sa iba pang mga karatig bansa. Ang kanilang emperador ay anak ng langit o the Son of Heaven. Kaya nga yung Mandate of Heaven, di ba? Nandito yan sa paniniwala, pinaniwalaan sa China. Ang emperador naman ng Japan, yan, no, yung banal na pinagmulan. Ang mga isla nila ay lupa ng mga Diyos. No? Dahil sa kanilang nabuo, sinilong, sinilang dito si Amaterasu o yung Diyosa ng araw. Batay sa pag-aaral natin ng Shintoismo, no? Nakita na natin yon. Yan, nandyan din si Jimmu Tenno na kinikilala nila bilang unang emperador. Kaya ang mga alahas, espada, salamin, kinikilalang sagisag ng emperador hanggang ngayon.
Yan. Yung emperador ng Korea, o yung banal na pinagmulan, no, ng Korea. Yan, yung banal na pinagmulan ng emperador, kita natin to, no, yung dalawang um, simbolismo rito. Prinsipe Wanung, no? Yan, anak ng Diyos ng kalangitan si Wanin. Yan. Mito o pinagmulan. Mito na pinagmulan, rather. Sinaunang kaisipan to sa Timog Silangang Asya na paano nga ba nagkaroon ng um, mga bansa, no? Dun sa Timog Silangang Asya. Nandyan. Malakas sa ugnayan ng kanilang pinuno sa kanilang mga Diyos. At ang Diyos ay nakikita sa kapaligiran. Kaya animismo ang nananaig, no, na pananampalataya. Maging nung dumating ang mga Kastil, Espanyol, no, sa Pilipinas, nakita nila na, oh, parang sumasamba sa mga bato-bato, kalikasan, itong mga Pilipinong to. No? Animismo ang tawag doon. Ang kapaligiran ay pinamamahayan ng mga spirito o Diyos. Yung Mon, no, yung Myanmar, ang kanilang kahari, no, nangunguna sa ritual para sa ikasisiya ng kanilang Diyos. Ito naman pinaniniwalaang sagrado ang tahanan ng Diyos at nasa mataas na lugar tulad ng mga bundok, et cetera. Kaya ngayon Mount Popa at Ba Nom sa Cambodia. Bundok Apo, Bunda, Mana, Banahaw, Arayat at Pulag sa Pilipinas, may mga komunidad na kumikilala na nandyan ang mga Diyos. No? Sinaunang pinuno ay tinaguriang Men of Prowess. Prowess. Lalaking nagtataglay ng kakaibang galing, tapang at katalinuhan. So yung kanilang superior, uh, superioridad sa kapwa, no? Yan yung binigay na pribilehiyo sa kanila, bakit sila may kakayahan na magbigay ng ritual na kas, ka, ka, ano to, ritual na kaganapan. Gayon din yung mapapuri sa Diyos, et cetera. Ang sumunod na bansa naman ay ang India, no? Ang Devaraja at Chakravartin. Um, ganun pa rin, no, ang ating pinapangunahin. Makita natin anong kaisipang Asyano ang meron dito. Siyempre, yung paghubog ng kabihasnan sa Asya, di ba? At higit sa lahat, di ba, yung mga bagay-bagay na iniambag ng paniniwala ng India sa usapin ng idealismo at paniniwala, pananampalataya sa Asya. Kaya ang mga tiyak na layunin natin, makita natin kung anong pananampalataya ang umusbong sa India. So let's start na. No? Yung Devaraja at Chakravartin. Yan. Si Manu ang unang hari. No? Batay dyan. Nabuo ito sa pamamagitan ng pinagsama-samang bahagi na sinisimbolo ng iba't ibang Diyos. Apoy, araw, hangin, tubig, kayamanan at kamatayan.
Hindi lang sinisimbolo ang Diyos, taglay din ng iba't ibang Diyos. Yun yung pinakapaniniwala dyan. Mataas at walang kapantay. Kaya di ba yung Deva, Diyos. Raha o Raja, hari. Kaya nga yung Raha, di ba? Raha Soliman, Raha Lakandula, hari ang turing sa kanila. Dahil yung Raha ay originated sa India. Yung Devaraja at Chakravartin sa India ay meron ding paniniwala sa Mount Meru. Pamilyar nung naniniwala sa Timog Silangang Asya, no? Sa matataas na bundok. Dito ganun din, Mount Meru. Axis ng isang bilog ng mundo. Tuktok ng Mount Meru, yan yung tahanan ni Indra, Diyos ng digmaan at responsable sa panahon. Chakravartin, yan yung hari ng buong daigdig. Yan. Yung Islamikong kaisipan naman ukol sa pamumuno sa kanlurang Asya. Yan. Yung mga Seal of Prophets, nandyan yan eh. Sila Muhammad, diba? At yung iba pang mga sumunod na mga kalipata, et cetera. Yan, yung paniniwala ng Seal of Prophets, si Muhammad ang huling propeta na maghahayag ng mensahe ni Allah. Si Abu Bakar, yan, kapalit na pinuno ng mga Muslim, ng mga kalif. At maging ang kalif, nangangahulugan na sila ang kinatawan o kahalili ni Muhammad sa kalupaan. Caliphate ang sistema ng pamahalaan na naitatag ng mga pinuno. So, mula sa kay Abu Bakar, di ba? Pinuno yan ng mga Muslim, nagtatag sila ng kalip, o, di ba? Kalipata. At yung mga kalipata na yan, di ba? Bawat kalipata ay tinataglay niya na ito katiwala to ni Muhammad. Kaya kalaunan, nag-evolve yan, naging sistema ng pamamahala ng mga taga uh, Kanlurang Asya. Partikular mga naniniwala sa Islam. Quran, yung kanilang banal na aklat, Sultan, yan, no, anino ni Allah, no, sa kalupaan, Shadows of Allah on Earth, sabi nga dyan. At kapag hindi makatwiran ang kalif o sultan, no, ah, kapag makatwiran pala muna, kapag makatwiran, biyayaan sila. At kapag hindi, alam na natin ang kahinatnan kapag ang isang leader ay mapang-abuso at hindi na makatwiran. Bibiyayaan ito ni Allah, nasasakupan na dapat magpasalamat. Okay? At dito nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Yun lamang at maraming salamat.